Si Goldilocks at ang Tatlong Oso. Noong unang panahon, may isang batang babae na ang pangalan ay Goldilocks. Siya ay kulot at kulay ginto ang buhok. Siya ay mausisa at mahilig mag-eksperimento. Ngunit minsan, hindi niya sinusunod ang mga alituntunin at lagi siyang may dahilan para makalusot. Hindi kalayuan, may isang kubo sa gitna ng kagubatan. Naninirahan dito ang tatlong oso. Si Papa Bear, na malaki at malakas. Si Mama Bear, na mahinahon at mabait. At si Baby Bear, na maliit at mausisa. Tuwing umaga, si Mama Bear ay nagluluto ng masarap na lugaw. Ngunit isang araw, masyadong mainit ang lugaw para kainin, kaya napagpasyahan ng mga oso na maglakad muna sa kagubatan, habang ito ay lumalamig. Samantala, si Goldilocks naman ay naglalakbay, at habang naglalakad, nakita niya ang maliit na bahay sa gitna ng gubat. Sambit niya, "Hello? May tao ba dito?" Ngunit walang sumagot. Medyo bukas ang pinto at tila walang tao sa loob. Kaya't dahan-dahan siyang pumasok. Sa kusina, nakita niya ang tatlong mangkok ng lugaw sa mesa. Tinikman niya ang unang mangkok. "Aray! Ang init!" sigaw niya. Sinubukan niya ang pangalawa. "Hala, ang init pa rin!" Pagkatapos ay tinikman niya ang pangatlo. Ngumiti siya at sinabing, "Mmm, tamang-tama lang." Kaya naman naubos niya ang lugaw sa maliit na mangkok. Pagkatapos kumain, tumingin-tingin si Goldilocks at nakakita ng tatlong upuan. Sinubukan niya ang unang upuan. "Ang tigas!" sabi niya. Sinubukan niya ang pangalawa. "Masyadong malambot," naisip niya. Pagkatapos ay umupo siya sa upuang kahoy. "Wow, sakto lang!" buntong hininga niya. Ngunit bigla, krak! Nabali ang upuan! Nahulog si Goldilocks sa sahig. Nakaramdam siya ng antok, kaya umakyat siya sa hagdan at nakakita ng tatlong kama sa silid tulugan. Humiga siya sa una. "Ang tigas!" Sinubukan niya ang pangalawa. Ang lambot sobra.
Pagkatapos ay humiga siya sa ikatlong kama. Tamang-tama lang! At bago niya namalayan, mahimbing na siyang natutulog. Sa oras na iyon, bumalik na ang tatlong oso. Pumasok sila sa kusina at nagulat.
May tumikim sa lugaw ko!
Galit na sambit ni Papa Bear.
May kumain din ng lugaw ko.
Ang sabi ni Mama Bear.
Ubos na ang lugaw ko!
Umiyak si Baby Bear. Nagmadali ang mga oso sa sala. At dito, lalong nanlaki ang mga mata nila sa gulat.
May umupo sa upuan ko!
Sabi ni Papa Bear.
Pati sa akin.
Ang sabi ni Mama Bear.
May sumira sa upuan ko.
Umiyak si Baby Bear. Bigla silang nakarinig ng mahinang hilik mula sa itaas.
May humiga sa kama ko!
Sabi ni Papa Bear.
May humiga din sa kama ko.
Ang sabi ni Mama Bear.
Bakit may natutulog? At dito pa sa kama ko?
Umiyak si Baby Bear. Nagmulat ng mata si Goldilocks at nakita niya ang tatlong oso na nakatingin sa kanya. Takot na takot siyang tumalon palabas ng kwarto. Lumabas ng bahay at tumakbo pa uwi. Hindi na siya lumingon pa. Mahigpit niyang niyakap ang kanyang ina, kaya nag-alala ito na baka may ginawa na namang kalokohan si Goldilocks. Natutunan ni Goldilocks na okay lang maging mausisa, pero ang pagiging sobrang pilya ay maaaring mauwi sa gulo. Mula nun, hindi na siya muling pumasok sa bahay ng iba nang walang pahintulot. At ang tatlong oso, ginawa nila ang upuan ni Baby Bear. Nagluto muli ng masarap na lugaw at namuhay ng masaya at mapayapa sa kanilang tahanan.